Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Andito tayo sa ating farm. Tayo ay maglinis sa ating farm. Wala tayong magwawalis tayo. <laughs> Magwawalis tayo ng mga dahon ng santol. Yes. Ganito pa, automatic magwalis mga ka-virgin, mga kakukak, guys. Yeah. <laughs> Enjoy life lang tayo sa probinsya. Yes. Ganito po ang life natin sa probinsya, mga ka-virgin, mga kakokak. Idol Lucita, mega mega shout out Danilo Ayop. Hello everybody. Thank you sa ating lahat, guys. Thank you so much. Kasaitams, mega mega love shout out Maria Elena Bella Trina Sir Ed Casilion, Margie Getano. Hello Margie. Ay, Margie. <laughs> Marjorie. Ah, Marjorie Gaetano, Gaetano. Hello, Idol Marjorie. Mega mega love shout out. Ayan. Ah, Saitams, hello, hello. Sa lahat ng mga nag-comment sa akin, guys, maraming salamat po sa ating lahat. El Angel Rivera Kitchen Virgin. <laughs> Kung di ba, Idol Lucita, mega mega love shout out, Danilo Ayop, I love you everybody, all people around the world to love, to support, to Miss Palaka, all nationwide. Thank you so much. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan like and subscribe, Miss Palaka. I love you guys. I love you everybody.